ara pa mik pa pa mik ko nakubok andut tagu langut kilos kapin isa ka nako kayo napau ano pa gut gutarunon pa ano ng magutad mag magutad di ko nakakatrot to sabo bulan para rukanin ipasang oh ano di ko ano gutad siya main lebih may request na ako miko ihawag baboy boy paligya paligya dayon deliver 100 kilos ka pen itong itag ko anda baboy